Paano kung ang matagal mo nang ipinagdarasal, pera, katatagan, at pagkakataong makahinga ng maluwag, ay ilang araw na lang ang layo? Para sa Aries, tahimik na inihahanda ng universo ang isang pambihirang biyaya. Sa pagitan ng Mayo ten at Mayo dalawampu, isang bihirang pagkakaayos ng mga planeta ang magbubukas ng portal ng pinansyal na oportunidad. Pero hindi ito tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa tamang panahon. Tungkol ito sa kapalaran. Tungkol ito sa pagiging pinili sa hindi mo inaasahang sandali. Lumaban ka, nagsakripisyo, at naghintay ng walang reklamo. At ngayon, papalapit na ang gantimpala. Kung ikaw ay isang Aries, hindi lang ito basta hula. Ito ay kwento mo. At ang himala mo, mas malapit na kaysa sa inaakala mo. Aries, ang matapang na mandirigma ng zodiac. Kilala ka sa iyong tapang, sa iyong naglalagablab na lakas, at sa hindi mo pagsuko kahit pa paulit-ulit kang pinipigilan ng mundo. Pero sa likod ng matatag mong anyo ay ang pusong napagod na. Napagod ng maghintay. Napagod ng magbigay ng higit sa natatanggap. Napagod ng ngumiti sa gitna ng unos na walang ibang nakakita. Sa loob ng maraming taon, nagsumikap ka, tahimik na nagsakripisyo, at kumapit sa pananampalataya kahit pa puno ng kawalang katiyakan ang paligid. At ngayon, bumubulong ang universo. Panahon na. Panahon na para tumanggap. Panahon na para bumangon. Panahon na para gantimpalaan ka sa lahat ng tiniis mo. Sa pagitan ng Mayo ten at Mayo dalawampu, isang banal na pagbabago ang darating para sa'yo. May bubukas na pintuan mula sa kalangitan. Isang pintuang maaaring humantong sa pinansyal na tagumpay na matagal mo nang pinapangarap. Pero hindi lang ito tungkol sa pera. Ito ay tungkol sa tamang pagkakahanay, sa layunin. Sa wakas, ito na ang panahon para pasukin ang buhay na noon pa man ay nakalaan na para sa'yo. Ang kosmikong pagbabago. Sa malawak na sayaw ng kalawakan, hindi lahat ng planetaryong pagkakahanay ay nagdudulot ng pagbabago. May mga dumadaan lang, tahimik, hindi napapansin. Pero paminsan-minsan, lumilikha ang universo ng isang bihirang pattern. Isang banal na pagkakasunod ng enerhiya na may kakayahang baguhin ang kapalaran. At Aries, sa pagitan ng Mayo ten at Mayo dalawampu, darating na ang sandaling iyon para sa'yo. Ang panahong ito ay hindi lang basta petsa sa kalendaryo. Ito ang tinatawag ng mga astrologo na Celestial Convergence of Fortune o makalangit na pagsasanib ng swerte. Sa loob ng sampung araw na ito, bubuo ng isang makapangyarihang trin si Jupiter, ang planeta ng paglawak at kasaganaan, kasama si Venus, ang tagapamahala ng pera, pag-ibig at kagandahan. Ngunit hindi lang iyan.
Si Pluto, ang tagapagbagong anyo, at si Mercury, ang tagapagdala ng mensahe, ay parehong aktibo rin. Nagdadala ng kaliwanagan, komunikasyon, at karmic na resolusyon. Para sa Aries, ito ay napakahalaga. Iilawan ni Jupiter ang iyong second house ng kayamanan, habang si Venus ay magbibigay ng ginintuang liwanag sa iyong sektor ng karera at kita. Si Pluto, na matagal nang tahimik sa iyong chart, ay kikilos ngayon upang itulak ka sa pinansyal na pagbabago. Isang yugto kung saan ang nakaraan ay hindi na magtatakda ng iyong hinaharap. At si Mercury? Siya ang magdadala ng matagal mo nang hinihintay na balita. Isang tawag, isang email, isang numero, isang paanyaya, mukhang maliit, pero nakatakdang baguhin ang lahat. Pero bakit ngayon? Dahil Aries, karapat-dapat ka sa pagkakahanay na ito. Ang enerhiya ng kosmikong alon na ito ay hindi para sa tamad, sa walang direksyon, o sa nagdadalawang isip. Ito ay para sa matatapang, para sa matitibay, para sa mga patuloy na lumalakad kahit naglalagablab ang daan. Alam mo, hindi ingay ang ginagantimpalaan ng universo, kundi ang tamang pagkakahanay. At ipinapakita ng iyong chart na ikaw ay matagal ng tahimik na umaayon sa tamang landas. Ang panahong ito ay hindi garantiya. Ito ay isang portal. Isang espiritual na bukana kung saan ang oras ay yumuyuko at ang oportunidad ay umaagos ng mabilis. Kung ikaw ay mulat, bukas at handa, ang mga himala ay maaaring magpakita halos magdamag. Pero kailangan mong kumilos. Kailangan mong maniwala. Sa pagitan ng Mayo ten at Mayo dalawampu, maaari kang makatanggap ng hindi inaasahang balitang pinansyal, isang alok sa trabaho, bayad sa nakaraan, regalo, o baka manalo pa ng pera sa pamamagitan ng swerte. Ano man ang anyo nito, tandaan mo ito. Hindi lang ito tungkol sa swerte. Ito ay tungkol sa banal na tiyempo. At Aries, ang orasan ay tumunog na pabor sa'yo. Ang emosyonal na paglalakbay ng Aries, may isang apoy na naninirahan sa bawat Aries. Hindi lang ito ambisyon, ito ay kaligtasan. Mula pagkabata, pakiramdam mo na kailangan mong ipaglaban ang lahat. Hindi mo basta-basta natanggap ang ginhawa o seguridad. Kinailangan mong paghirapan ito, piraso kada piraso, sandali kada sandali. At habang nakikita ng iba ang iyong lakas, hindi nila nakita ang kabayaran. Ang pag-iisa, ang bigat, ang paulit-ulit na tinig sa isip mo na nagsasabing, kahit isang hakbang pa, konting tiis pa. May mga panahong ibinigay mo ang lahat sa isang bagay, isang negosyo, isang relasyon, isang pangarap, ngunit unti-unti mo itong nakitang nawala.
Nagtanong ka sa sarili. Sinisi mo ang sarili. Pero nagpatuloy ka pa rin. Ganyan ang diwa ng Aries. Kahit pa paulit-ulit kang tinanggihan ng mundo, bumulong ka ng oo sa sarili mo at sinubukang muli. Ikaw ang tahimik na mandirigma, ang bayani na hindi kinilala, ang taong hindi sumuko kahit walang palakpakan. Ito ay hindi lang basta astrolohiya. Ito ang emosyonal mong katotohanan. May isang sandali, baka noong nakaraang taon, o ilang buwan lang ang nakalipas na halos sumuko ka na. Baka umabot sa pinakamababa ang laman ng iyong bangko. Baka may taong pinagkatiwalaan mo ang nagtaksil sa'yo. Baka ang pangarap na itinayo mo sa loob ng maraming taon ay tila gumuho. Napagod ka, hindi lang pisikal, kundi sa kaibuturan ng iyong kaluluwa. At sa katahimikan ng sandaling iyon, habang walang ibang nakakaalam kung gaano ka nasasaktan, nagpasya ka, hindi ako susuko, hindi ngayon, hindi kailanman. Umalingawngaw ang desisyong iyon sa universo. Dahil sa mismong sandaling iyon, may nagbago, may nagising. Ang hindi mo alam, bawat luha, bawat pagkaantala, bawat sakripisyo ay naitatala, hindi ng mundo, kundi ng kalawakan. Ang enerhiyang ibinuhos mo ay hindi nasayang. Naiipon ito. Naitatabi. Nasa espiritual na kalagayan, naghihintay ng tamang panahon para maibalik sa'yo ng mas marami pa. At ngayon, Aries, dumating na ang panahong iyon. Sa pagitan ng Mayo ten at Mayo dalawampu, hindi lang pera ang matatanggap mo. Tinatanggap mo ang kabayaran. Para sa mga gabing walang tulog. Para sa mga pangambang kinimkim mo. Para sa mga pangarap na pinaniwalaan mo kahit pinagtawanan ng iba. Hindi lang ang sipag mo ang ginagantimpalaan ng universo, pati ang puso mo ay pinararangalan. Sa dami ng pagkakataong inakala mong pinaparusahan ka dahil sa katapangan mo, ang totoo ay inihahanda ka sa isang biyayang napakalaki na kinailangan mo munang patatagin ang sarili bago mo ito kayang tanggapin. Iyan ang tunay na dahilan sa lahat ng hirap, hindi parusa, kundi paghahanda. Hindi ka nahuhuli, hindi ka nakalimutan, hindi ka malas. Nasa tamang oras ka. At ang oras mo, Aries, ay ngayon na. Mga palatandaan ng himala. Ang mga himala ay hindi laging dumarating na may kumikislap na ilaw o malalakas na anunsyo. Minsan, dumarating sila ng dahan-dahan, parang bulong na dala ng hangin, isang numerong paulit-ulit lumilitaw, o panaginip na tila totoo at mahirap baliwalain.
Aries, habang papalapit ang iyong pinansyal na himala sa pagitan ng Mayo ten at Mayo dalawampu, magsisimulang magpadala ang universo ng mga palatandaan. At ang mga palatandaang ito ay hindi basta nagkataon lang. Isa silang kumpirmasyon. Mga bulong mula sa langit na nagsasabing, maghanda ka na. Kaya anong mga palatandaan ang dapat mong bantayan? Ang pinakakaraniwan ay mga numero, lalo na ang isang daan at labing isang, apat na raan, apat na put apat, at walong raan, walumput walo. Ito ay tinatawag na angelic codes na sumasagisag sa mga bagong simula, banal na proteksyon, at paparating na kasaganaan. Maaaring makita mo ito sa mga resibo, plaka ng sasakyan, digital na orasan, o maging sa iyong mga panaginip. Kapag paulit-ulit mo na silang nakikita, huminto sandali. Kilalanin ang presensya nila, hindi sila random. Isa silang senyales ng pagkakahanay, patunay na ang enerhiya ay gumagalaw pabor sa'yo. Ang isa pang palatandaan ay mga hindi inaasahang damdamin. Maaaring bigla kang maiyak ng walang malinaw na dahilan. O magising na may kakaibang kapayapaan na matagal mo nang hindi nararamdaman. Ang mga emosyonal na alon na ito ay tanda na ang iyong kaluluwa ay naghahanda ng tumanggap. Para itong tensyon bago bumuhos ang ulan, hindi komportable, pero kinakailangan. Maaaring makaramdam ka ng pagod, pagkalito, o pagkabahala. Huwag mo itong labanan. Inaayos ng iyong enerhiya ang sarili nito para sa himalang paparating. Ang mga panaginip mo sa panahong ito ay magkakaroon din ng kahulugan. Maaaring managinip ka ng pera, ginto, umaapaw na tasa, paglipad, o tubig. Mga simbolo ng pagpapalaya, kasaganaan, at pagbabago. Pansinin mo ito. Magtago ng dream journal kahit magulo ang imahe. Ang iyong subconscious ay nagsasalin ng mensahe ng universo. Mayroon ding mas pisikal na mga palatandaan. Isang alok sa trabaho na hindi mo inaasahan. Isang dating kaibigan na biglang nag-abot ng oportunidad. Isang biglaang refund, discount, o regalong pinansyal. Hindi ito mga maliit na bagay. Ito ay mga bakas ng landas. Sundan mo sila. Kahit isang maliit na pagbabago, isang email, isang maikling usapan. Maaaring ito na ang magbukas ng pinto. At narito ang pinakamadalas na hindi napapansin, kapayapaan. Oo, kapayapaan. Yung tahimik na sandali kung kailan napapansin mong hindi ka na kinakabahan.
Kapag ang ingay sa iyong isipan ay unti-unting humihina, doon mo malalaman na malapit na ang himala. Dahil ang biyaya ay hindi lang pera, ito rin ang damdaming ligtas at payapa na dulot nito. Kaya huwag mong baliwalain ang mga senyales. Huwag mong tawanan o maliitin. Ang mga palatandaan ng himala. Ang mga himala ay hindi laging dumarating na may malalakas na tunog o kumikislap na ilaw. Minsan, dumarating silang banayad, tulad ng isang bulong sa hangin, isang numerong paulit-ulit na lumilitaw, isang panaginip na parang totoo. Aries, habang papalapit ang iyong pinansyal na himala sa pagitan ng Mayo ten at Mayo dalawampu, magsisimula ng magpadala ng mga senyales ang universo. At ang mga senyales na ito ay hindi basta-basta. Hindi sila aksidente. Sila ay mga kumpirmasyon, mga bulong mula sa kalangitan na nagsasabing, maghanda ka na. Ano-ano ba ang mga palatandaang dapat mong bantayan? Pinakakaraniwan ay ang mga numero, lalo na ang isang daan at labing isang, apat na raan apatnapu't apat, at walong raan walumput walo. Ang mga ito ay tinatawag na angelic codes na sumasagisag sa bagong simula, banal na proteksyon, at darating na kasaganaan. Maaari mong makita ang mga numerong ito sa resibo, plaka ng sasakyan, digital na orasan, o maging sa iyong mga panaginip. Kapag paulit-ulit mong nakikita ang mga numerong ito, huminto ka saglit. Kilalanin mo sila. Hindi ito basta random. Sila ay senyales ng pagkaka-align. Patunay na umaayon na ang enerhiya sa iyong pabor. Isa pang senyales ay ang biglaang emosyon. Maaaring mapaluha ka nang hindi mo alam kung bakit. O magising ka isang umaga na may kakaibang kapayapaan na matagal mo nang hindi naramdaman. Ang mga emosyonal na alon na ito ay paraan ng iyong kaluluwa upang ihanda ka sa pagtanggap. Para itong tensyon bago ang isang bagyo, hindi komportable, pero kailangan. Maaaring makaramdam ka ng pagod, pagkagulo ng isip, o kawalan ng direksyon. Huwag mo itong labanan. Inaayos ng universo ang iyong enerhiya para bigyang daan ang himala. Ang mga panaginip sa panahong ito ay may bigat din. Maaaring managinip ka ng pera, ginto, umaapaw na tasa, paglipad, o tubig. Mga simbolo ng pagpapalaya, yaman, at pagbabago. Bigyang pansin ang mga ito. Magtago ng dream journal, kahit pa magulo ang imahe. Iyan ay wika ng universo na unti-unting binubuksan sa'yo. May mga senyales ring mas pisikal. Isang alok sa trabaho na hindi mo inaasahan. Isang kaibigang matagal nang hindi nagpaparamdam na magdadala ng oportunidad.
Isang biglaang refund, diskwento, o regalong pinansyal. Huwag mong maliitin ang mga ito. Sila ay mga mumo ng himala. Sundan mo sila. Kahit isang maliit na pagbabago, isang simpleng email, isang maikling usapan, maaaring magbukas ng pinto sa isang napakalaking biyaya. At ang isa sa pinakakalimitang nakikitang senyales, kapayapaan. Oo, kapayapaan. Iyong sandaling tahimik ang isip mo. Kapag napansin mong hindi ka na natataranta, iyon ang palatandaang malapit na ang biyaya. Dahil ang tunay na himala ay hindi lang pera, kundi ang kapanatagan ng damdamin na dulot nito. Kaya huwag mong baliwalain ang mga senyales. Huwag mong sabihing biro lang. Nagsasalita ang universo sa mga simbolo, hindi sa buong pangungusap. At matagal na nitong sinimulan ang pag-uusap sa'yo. Aries, sa pagitan ng Mayo ten at Mayo dalawampu, ang mga palatandaan ng himala ay nasa paligid mo. Kailangan mo lang huminto, huminga, at mapansin. Dahil handa na ang universong magsabi, ikaw na ang susunod. Mayo sampu hanggang Mayo dalawampu. Ang sandaling magbabago ng lahat. Kapag sumapit ang Mayo sampu, mararamdaman mong may kakaibang pagbabago sa paligid. Hindi mo ito agad maipapaliwanag, pero dama mo sa iyong katawan, sa iyong kaluluwa. Parang ang mismong hangin ay punong-puno ng posibilidad. Aries, ang sampung araw na ito ay higit pa sa hula. Isa itong kosmikong kaganapan na nakalaan para sa iyo. Ito na ang sandali ng iyong pagliko. Sa Mayo ten, tuluyang magdi-direct si Mercury, tinatanggal ang kalituhang bumalot sa iyong pag-iisip. Kung ikaw ay nalito kamakailan, tungkol sa trabaho, negosyo, o desisyong pinansyal, bigla na lang lilinaw ang lahat. Magdadala ng mensahe si Mercury. Isang email, isang text, isang tawag, o isang kontrata na magbubukas ng pintuan na di mo inaasahan. Ang mga dating naantala, biglang magiging tamang-tama. Sa pagitan ng Mayo labindalawa at Mayo labinlima, mag-a-align si Venus at Jupiter. At direktang maaapektuhan ang iyong second at tenth houses, ang bahay ng kita at karera. Sa mga araw na ito, maaari kang makatanggap ng alok sa trabaho na hindi mo inaasahan, promosyon o dagdag sahod, matagal nang hinihintay na bayad, lumang investment na biglang nagkaroon ng halaga, balita ng panalo sa isang papremyo o swerte. Huwag mong baliwalain ang maliliit na bagay. Ang maliit na deposito sa bank account mo, ang walang kwenta na tiket, ang simpleng usapan sa isang kakilala, maaaring iyon ang simula ng napakalaking pagbabago. Sa Mayo labimpito, lalakas pa ang enerhiya. Si Pluto, ang planeta ng pagbabago, ay kikilos sa iyong chart at magdadala ng malalim, hindi na mababalik na pagbabago.
Pero di tulad ng gulo ng nakaraan, ngayon ay positibo ang pakiramdam. Handa ka na, matatag ka na. At sa sandaling iyon, may kakaibang mangyayari, mawawala ang pagdududa mo. At doon nagsisimula ang himala. Dahil kapag nawala ang duda sa iyong katawan, nabubuksan ang espasyo para sa kasaganaan. At darating ito. Sa Mayo labing walo o labing siyam, maaaring may taong biglaang mag-alok ng tulong. Isang regalo, isang collaboration, isang pagkakataon. Magugulat ka kung gaano kabilis aangat ang lahat mula roon. Hindi mo na kailangang habulin. Sa halip, kusa na silang lalapit sa'yo. Tataas ang iyong magnetismo. Mapapansin mong hinahanap ka ng mga tao. May mga alok, ideya at partnership na biglang lilitaw. At sa Mayo dalawampu, sa huling araw ng energetic portal na ito, mapapaisip ka, sampung araw lang ba talaga yon? Dahil ang pagbabago ay sobrang laki, sobrang bilis, at sobrang totoo, na parang mahirap paniwalaang hindi ito mahika. Pero narito ang katotohanan, hindi ito mahika. Ito ay banal na pagkakahanay. Nagtiis ka, naniwala ka, hindi ka lumihis sa landas. At ngayon, tinutupad lang ng universo ang pangako nito. Ang sampung araw na ito, Mayo diyes hanggang Mayo beinte, ay ang sandaling biglang may saysay ang lahat. Ang sakit, ang pagtitiis, ang pagliko ng landas. Lahat ito ay patungo rito. At hindi pa tapos ang paglalakbay. Pero ang kabanatang ito, ang himalang ito, iyon na. Kaya lumakad ka ng buong tapang. Tanggapin ito ng walang alinlangan. At tandaan, ang paglikong ito ay nakasulat na sa mga bituin mo mula pa sa simula. Paano matatanggap ng Aries ang biyayang ito? Ang pagtanggap ng himala ay hindi lang basta paghihintay. Ito ay tungkol sa pagkakahanay. Maaaring ialok sa iyo ng universo ang pinakamakapangyarihang oportunidad ng iyong buhay sa pagitan ng Mayo diyes at Mayo dalawampu. Pero kung barado ang iyong enerhiya, kung nakakulong ang isipan mo sa takot, o kung sarado ang iyong puso, baka ito'y lumampas nang hindi mo napapansin. Kaya Aries, narito kung paano mo ihahanda ang sarili. Paano mo matatanggap ang biyayang talagang nakalaan na para sa'yo? Uno. Buksan ang iyong mga kamay, literal at espiritual. Umupo ng tahimik tuwing umaga, bukas ang mga palad sa iyong hita. Hindi ito tungkol sa ritual, kundi sa postura. Ipinapakita mo sa universo, handa na akong tumanggap. Huminga ng malalim. Isipin mong may gintong liwanag na dumadaloy papunta sa iyong mga kamay. Sabihin mo sa isip o malakas, tinatanggap ko ang kasaganaan ng may kapayapaan at kagandahang loob.
Ikalawang, bantayan ang iyong mga salita sa panahong ito ng himala. Napakalakas ng kapangyarihan ng iyong mga salita. Iwasang sabihing, wala akong pera, o huli na, o hindi yan mangyayari sa akin. Ang mga ganitong salita ay nagiging enerhiyang sagabal. Palitan mo sila ng, unti-unti akong yumayaman sa mga di inaasahang paraan. Ang lahat ng kailangan ko ay dumarating sa akin ngayon. Ang buwang ito ay may hatid na mga himala para sa akin. Kahit hindi mo pa ito lubos na pinaniniwalaan, sabihin mo pa rin. Unti-unti nitong babaguhin ang iyong realidad. Tatlo, maging handa sa aksyon. Hindi laging kumakatok ang oportunidad ng dalawang beses. Kapag may email, sagutin mo. Kapag may nag-alok ng meeting, pumayag ka. Kapag may dumating na pagkakataon, kahit nakakakaba, sabihin mong oo. Si Aries ay pinamumunuan ni Mars, ang planeta ng aksyon. Umaayon ang iyong enerhiya kapag ikaw ay kumikilos. Pagkatiwalaan mo ang iyong kutob, hindi mo kailangang alam ang buong plano. Ang mahalaga, gawin mo ang susunod na hakbang. Mga tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo, kahit maliit lang. Tinuturuan nito ang iyong enerhiya na tumugma sa dalas ng pagtanggap. Simulan mo ng pasalamatan ang universo ngayon pa lang para sa himala na para bang natanggap mo na ito. Ang pasasalamat ay parang magnet. Kapag damang-dama mo ito, mas mabilis darating ang mga biyaya. Limang. Gumawa ng money corner. Sa iyong bahay, pumili ng isang sulok o estante. Linisin ito. Maglagay ng simbolikong bagay doon, isang barya, berdeng kandila, o gintong bagay. Sabihin mo, ito ang espasyong paglalagyan ng aking kasaganaan. Ipinapahayag mo sa universo na handa ka nang tumanggap at nagbibigay ka na ng puwang sa darating. Aries, matagal ka nang naghihintay. Hindi mo na kailangang habulin ang bagay na talagang para sa'yo. Kailangan mo lang manahimik, umayon, at tumanggap. Wakas, ang banal na tiyempo. Minsan naiisip natin kung bakit ang iba ay nakakamit na ang biyaya habang tayo'y naghihintay pa rin. Bakit ang mga pintuan nila ay bumubukas habang ang atin ay nananatiling nakasara? Bakit parang palaging naaantala ang mga biyaya gaano man tayo magsikap? Pero Aries, simple lang ang katotohanan. Ang universo ay hindi bulag. Ito ay eksakto. Hindi nito ibinibigay ang biyaya kapag gusto mo lang. Ibinibigay ito kapag handa ka na. At ngayon, handa ka na. Ang sakit, ang mga liko sa daan, ang mga pagkabigo. Hindi iyon mga parusa. Mga paghahanda iyon. Binuo nila ang iyong katatagan. Pinatalas nila ang iyong paningin. Tinuruan kang pahalagahan ang mga tunay na mahalaga. At higit sa lahat, nilinis nila ang daan para sa isang biyayang mas malaki pa kaysa sa iyong inakala.
Sa pagitan ng Mayo ten at Mayo twenty, ang banal na orasan ay tutunog para sa'yo. Hindi lang ito basta oportunidad. Isa itong pagbabalik. Isang karmic na kabayaran. Isang alon ng kasaganaan na babalik sa'yo mula sa mga binhing matagal mo nang itinanim. Hindi ka sumuko. At dahil dyan, ikaw ay aangat. Ngunit ito ang huling paalala. Ang mga himala ay hindi dumarating sa pinakamalakas ang sigaw, kundi sa mga taong pinakanakaayon. Kaya umayon ka sa kapayapaan. Magsalita ng may layunin. Kumilos ng may tapang. At lumakad ng may paniniwala. Hindi mo kailangang magmakaawa sa universo para sa isang bagay na talagang para sa'yo na. Ito ang kabanata ng pagtanggap. Ang bahagi ng kwento kung saan nagtatapos ang paghihirap. Ang sandaling maaalala mong muli kung sino ka at kung anong biyayang matagal nang itinakdang mapasayo. Aries, ang himala ng iyong kayamanan ay hindi lang darating. Nasa daan na ito, papunta na sa'yo.